Magandang umaga mga paps. So wala tayong pasok ngayon. Tayo muna ang bantay ng tindahan. Ating munting tindahan. <clears throat> Bali mga paps, ginawa ko tong vlog na ito para maipaabot ko sa inyo na mamigay ako ng GCash load. GCash load, no, ang pamigay natin sa mga bagong subscribers. Ang gagawin nyo lang mga paps is subscribe nyo lang, tapos i-share, tapos pakipindot yung notification bell, tapos i-comment nyo doon sa baba sa comment section yung GCash number nyo. At malay nyo, baka isa sa inyo ang mananalo ng GCash load. Nagkakahalaga ng 200 GCash load mga paps. Sayang rin yon, 200. Pamimigay natin yan sa mga bagong subscribers na mag-comment ng kanilang GCash number. Mamimili tayo doon. Mamimili tayo doon ng basta kung sinong magustuhan ko na mga comment sa mga bagong subscribers, siya yung padalhan natin ng GCash load. Nagkakahalaga ng 200 pesos. So yun mga paps, no? Sana may subscribe nyo at manalo kayo ng 200 GCash load. I-share nyo lang ang video na ito para may share nyo naman sa iba. Malay mo, isa sa inyo manalo, tapos yung kaibigan nyo manalo rin. Kaya yun mga paps, update ko na lang kayo. Basta huwag nyo kalimutan, i-comment yung GCash number nyo, i-share nyo lang ang video na ito, tapos subscribe. Yun lang mga paps. Bye-bye!